Ito mga boss yung ipapakita natin sa inyo, example na lagi kong sinasabi pagdating sa mga layout ng bahay natin, kapag mga pagdating sa mga properties, ultimong yung pundasyon natin, kinakailangan nandun lang yan sa loob ng properties natin. Okay? Pwede naman nating uh, yung uh, footings natin at saka yung ating columns, pwede naman natin silang gawing eccentric lang, no? Hindi siya centric. Dahil uh, yan, kita nyo mga boss, yung pundasyon na lumampas dito sa kabilang bahay, ang gagawin niyan, titibagin yan kasi malalim yung hukay ng kabila. Diba? So pag tinibag yan, yung uh, pundasyon ng bahay natin is hihina na. Bali yung structure niyan, eh may possibility or possible na humina na siya kasi nabakbak, babakbakin yung uh, footings ng columns natin, which is yan yung pinaka-importante pa naman pagdating sa foundation ng uh, bahay natin. So isipin nyo, parang tao. Ang tao, pag naputulan ng daliri, diba ang hirap tumayo? So ganun din yung bahay natin. May stress. Madadagdagan ng stress yung ating uh, mga foundation ng columns natin kasi nga yan, babakbakin nila yan, eh, no? Yan. Yan, katulad dito sa kabila, yung nangyari sa kabila, ayun, binakbak na nila. Ayun, di ba? Naabot yung uh, foundation ng kabila. Siyempre, automatic, babakbakin yan nitong uh, kabila. Ayan, yan yung mga nagiging uh, problema natin. So kaya, pag gumawa kayo, yan, kita nyo, pinap pinapakita ko palagi sa video natin, pagdating sa mga layout, sa mga pagdating sa mga property line, nagpapaubaya kami, pumapasok pa kami ng one inch to sa aming property line para hindi mangyari yung mga ganyang senaryo.